Apela ni Cebu City Mayor Michael Rama sa suspensyon na ipinataw ng Ombudsman, ibinasura ng Court of Appeals. Decemay Padilla, Super Radyo Cebu. Decemay.
Super Radyo.
Noel Melo, ibinasura ng Court of Appeals ang petisyon ni suspended Cebu City Mayor Michael Rama na humihiling na pigilan ang preventive suspension order na pinataw ng Ombudsman laban sa kanya sa pito pang mga opisyal ng pamahalaang lungsod. Batay sa desisyon ng Court of Appeals, ibinasura ang petisyon dahil sa kakulangan ng grounds dito. Maliban dito, nabigo rin umano ang kampo ng suspended mayor na maghain muna ng mosyon sa mismong opisina ng Ombudsman. Hindi rin umano na isumite sa petisyon ang resibo ng private courier bilang proof of mailing, habang photocopy rin lang ang desisyon ng Ombudsman na kanilang isinumite. Matatandaan na isinailalim sa 6 na buwan na suspensyon si Rama at pito pang opisyal ng lungsod dahil sa reklamo ng apat na mga kawani. Ito'y matapos sa ginawang reassignment at ang hindi pagbibigay ng sahod sa nasabing mga kawani sa loob ng 10 buwan. Ako si Decemay Padilla ng Super Radyo Cebu nag-uulat para sa GMA Super Radyo DZBB, dapat totoo.
Ito.